Oh, time check. Time check. 6, 7:15 na pala ng umaga. So ayan guys, andito tayo sa Dammam Haraj. Ito mga tools, mga bag. Oh, ito mga sapatos. Mayata, sapatos ni. Makalakan, boss. Kamustas, kamustas. Oh, ang ginaw. Ito nga mo. Ni, pangpati ko ni. Lid controller.
Ha?
Lid controller.
Kodata? Na ganyan?
Tools ni, tools. Wait. Ito ako.
Gantakir, white. Ano yun?
Yung mga cellphone eh. Headset oh. 5 riyal to. Daming headset, guys. Cellphone casing, pang iPhone. Pang iPhone.
Silaw.
Kuwan, silaw. Ni, nagadong headset ni. USB. USB ano to? USB na ilaw. Ang ilaw, USB light. Kam hada, boss?
Ha?
Kam hada?
وأنا أدرب أبويا.
Ha?
إيه، شغال هنا.
Ha? Hello. Hello. 5 riyal? 5 riyal? 5 riyal? Tingin tayo ng tools dito. Ito yung pait, bro. Ni.
लकड़ी वाला है। नहीं, वो नहीं।
Ano ba?
Riyal.
Mano? 10 riyal? Ito yung mga tools tsaka headset. Ito ano, ay cellphone holder, pang-ipit. Come, boss. Oh, lipat tayo sa iba. Naman mga sapatos. Latagan sa Dammam Haraj.
Sapatusan. Ito, maganda to, Batman. Pang bata. Nike. Oh, si kabayan. Ito nga mo.
Sandal.
Pati ko niya, arwangan.
One. Naglamis mo.
Ha? <laughs> Glamis.
Naglamis.
Boss, come. 10 real? 10 real, oh. Kaso wala tayong pambili. <laughs>
Ay.
Ito. Come small. Pangitlog boil. Dito na mga sapatos. Converse. Ayan na yung suda, Darwin. 30 real, 30 real. Ano, 30 real.
يلا 30 ريال، 30 ريال، 30 ريال. Offer, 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 offer. Finish خلاص. Finish باقي 6 piece finish. كله finish باقي 6 piece. 30 ريال offer.
30 real?
30 ريال كله خلاص خلاص كله.
Smartwatch. 30 real.
يلا 30 ريال، 30 ريال، 30 ريال. Offer, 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 offer.
Ayan, yan, yan, yan. 30 real.
Finish, finish, finish.
Ako lang ang paggatang. Magkita-kita ta lang. <laughs> Ayun, guys, dito naman tayo sa ano, bilihan ng mga ano, ang tawag dito, mga relo. May cellphone na luma. Yung relo ni boy.
Nagbalin pa eh.
GCash.
May tayo ta.
<laughs> GCash. <laughs> Eh, meron pang ano dito.
Hindi yan eh.
Mga juice. Juice, juice. Juice pala. Ito yung mga lumang gamit. Relo.
Dito tayo makakita ng mga lumang relo. Magkano? Matagbalin. Ayan, smartwatch.
Power bank.
Power bank. Uy, may ano pa oh. Game Boy. Pero walang battery. Ito, salamin oh. Daming klaseng salamin. Ray-Ban. Eyeglass. Eye reader. Ang dami. Tsambahan lang dito niya, boy. Tsambahan. Masipag ano. Masipag kang mamili.
Pare.
Oh, kumusta?
Ah, balita.
Tropa natin si
Hindi na naglalaro, nang babalyog na dito.
Oh, sino kasama mo?
Oo. Jerry, naglaro.
Ay, kumusta? Tutorial lang oh. Shades. Ito, may kasirola oh.
Hindi na naglalaro. Hindi na kayo naglalaro doon.
Wala na, matanda na eh. Pang TV.
Wala yung tao.
Pati TV niya.
Ah.
Yan na natin kastoy.
Bye.
Mapay. <laughs> Hey, Lamos. Malakan boy, Lamos. Kaya, boss, kam hada? Pare, how much?
Lala Lala daw.
Ha? Lala daw? Ayaw, hindi ako pansin. Sampo?
Sampo.
Ah, 10 riyal daw to. Sige, thank you. Daanan kasi ito ng ano eh, ng truck. Hanggang doon, maraming mga ano dito. Mga bodega.
على 12، لا يفوتك الزيت، لا يفوتك الزيت.
Ano daw?
على 12، على 12 ريال.
Mano ka na dyan?
Ano pa?
Ha?
No?
Ha?
Jumbo?
Di ka mo. Yeah, oh, meron pa dito. Kotse. Kalkal ka ba mata?
Labis ka raw.
<laughs> Hello, Philippines.
Hello. Ito lang kami maglakad-lakad sa haraj.
Lakad.
Walang pambili.
Oy, kamusta? <laughs> Umiiwas si kabayan ah.
Kaya dyan.
Hindi ka mamo.
Ha?
<laughs> Hindi ka mamo.
Ay.
Marami tayong mga kasalubong dito, mga kabayan natin. Jacket, sweater. Boss, come!
Offer daw.
Kamada.
Ah, my friend. Good morning.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Fine. How going to?
Ah,
I
30?
Take this 25.
25 daw oh. 30, 25.
25. Yes. It's good. You see, My friend?
Very good. Yeah. Good inside na.
Yes. This madam, no, you for you.
Next time.
Next time. Oh, thank you, my friend.
Okay.
Next time come there, huh?
Okay. Mga pantalon, mga idol. Ano, boy? Oh. California.
Yung Nike.
Nike.
Wala ito kumata. Ay, ay, apo. Lamig.
Iba't ibang eksena. Naglamiis. Yaw.
Na,
Ano na naman, kawali.
Ang kalog na sa
Kasi paring boss. May tato yan eh. Ate nagbassit, gwapo.
Ano ta?
Kaduan kami na kasta ni aje nagamitan niya. Kada ti kuha na ko. Paglutuan ti noodles, sabaw.
Naku.
Eh. Darwin.
Ate, ne, mano ka na tayo?
10.
Na?
Hampay din.
Video ka. Met,
Ah, naka-video. Saan na si Kuya Elvis? Ano nga ini? Darwin Su. Ginatang matan mano?
10 ko no?
Ha?
Ano, 7 ko no, ano?
City, kahit naman.
Parang
<laughs>
Ha?
Tayo sa mga damit. Daming ano, mga ngalkal. Tignan natin si Boss Pancho. May tata.
Ini begitu.
Mano nga yata eh. Ang daming mga damit dito. Okay, pili ka pa lang.
Ni, naalam mo na.
7.
Mano, site. <laughs> Pangluto ti ko ata.
Takip na ko na, may.
Ay, magpakinabangan nga. Di ba na, rice cooker nga, ginatang ko sa kabulo.
So, ang dami dito.
Takas ko kami nga nag...
Dito lamang yan guys, sa Dammam Haraj. Mayat ah.
I win or lose.
Daanan kasi ito ng mga sasakyan eh. Dito nila nilatag.
Awan siya, nangina lako na sunod.
Wala jigla lako ti nga nangina ti pantalon nga lako na.
Oo. Oh, amin na.
Sa nga pulo ket lako na jay.
Sabi ko kumatang.
Bumbunton nga badbado. Gabuntok na mga damit. Hoy, Rasela! Kumusta? Happy New Year!
Happy New Year. Naglaro kayo doon? Hindi ako naglalaro.
Wala, hindi na ako naglalaro eh.
Hindi ka na rin naglalaro.
Oo.
Hindi na rin ako naglalaro.
Na ano na yung tuhod ko.
Mahina na rin.
Oo. So, cargo pants. Oh, dito meron akong mga ano, mga headset. Boss, kamada. 10 real? Ah, 15. 15 daw. Ada 10.
لا لا لا، هذا 10.
Ah, okay.
ثاني 10 ايوه.
10 daw dito.
شيل منها.
Next time. Saan na yung kasama ko? Wala na. Ito naman tayo guys. Extension. Oh, extension. Extension wire. Extension wire. Oh, ganda nito ah. The remote control. Nakuha na ni Tatang yun. Ito pang massage oh. Meron din tumbler. Ito pang steamer. Boss, come. Is rin 10 real.
كم هذا الجهاز هذا؟ هذا كم الجهاز؟
كده.
لا لا مستلم هذا. ايوه.
هذا
Spider-Man.
ايوه ايوه.
سبايدر مان. سبايدر مان بيسكل ده 20.
ها؟
Is rin.
جهاز قاعد، جهاز هذا قاعد.
لا لا كده اثنين يعني.
ها؟
Ah.
طيب 20 ريال شنو ما بيه جهاز؟
Oh, may piano din oh. May piano. Speaker.
Pabango. May mga pabango dito, mga gamit na pabango din. Ano yung mga tropa natin? Pressure, air pressure. Toyota. Tara.
Kanya may
Da ka magayam to yung likod, ah. Sumusunod ka pala.
ang gawin. Kami na lang ko watang na tulo ko at.
Ay, uwi na kayo. Uwi na. <laughs>
Yan, watang ko dito.
Hindi na kita pakalkalata eh.
Man.
Oh, la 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 kung ano ano. May DC, DC, oh. DC. DC mga idol. DC. Ha? Diyan eh, computer. Mga ano ulit, kasirola oh.
Ito dati.
Kasirola. Mga yata ngayon, mat. Spider-Man. Nanaga natin power supply.
Eh, baka madidati.
Controller. Power made in Japan. Kadaanan mo.
Iyo. May dati no rin nung kuha, patay-patay ti kuryente ke
Oh, kuryente. Natin yung gamitin. Ito, oh, manong ako atin eh. 1, 2, 3, 4. Ay, 8.
David Bana.
Pangkwa. Pangpirata. DVD. DVD.
Tayo.
Ito, vacuum. May vacuum dito mga idol. Ito, meron pa pang exercise. Pang exercise naman to. Ito. Meron pang ano, dispenser. Dispenser na eh, boy. May TV, Samsung.
Water dispenser. Daming mabibili dito mga bro.
Pwede kita to eh.
Eh?
Balinga ta baka niya mata ina.
Baka 50-50 kami nato eh.
Marid di karad.
Nikay.
Oh, di kuha mo ba.
50-50 kasi dito, mahirap bumili.
Kala ko ta render no kalamis na ya. Kita ka.
Kettle oh, electric kettle. Electric kettle. Kalapati. Sapatos! Suki, mga sapatos. Oh, Adidas oh. Adidas na yung kalboy. Ganda pa yung ano niya.
Eh, dati lago na eh.
Ha? Ah, ito, ito yung mahal magtinda ng ano eh. 10 real. Pero magaganda yung pantalon niya dito eh.
Eh,
Ay, Levi's oh.
Dakil mo.
Levi's.
Original price.
Levi's. Original pre. Original.
Daklan niyo din unang data karad.
Nga size na? 36. Yan, nakachamba si Boss Boy oh. Levi's. Native na manok. Native bata.
Okay. Wala ka.
Kung paggatang. Native. Kalapati. Ito, ano eh. Ano pila oh. Pangbata. Ata eh.
Final.
Gwapo ah. Ito, mga daming nakalatag dito. Di ka gumatang ti sidam?
Market pa mo.
Ha?
Market wata dalam dapat kota. Ilang pati kata.
Lakad-lakad lang kami dito mga boss. Di ko man eh, namaymayat pa eh. Malinis pa eh oh. Oo. Dapay kalob na ni. Boss, dakalob na ni. O ata, nalilinis. Gwapo ata, malinis. Yan. Sakto yan.
Meron pang timbangan, oh. Ayan, oh, tatay. Timbangan.
Kagatang na ko.
Ha?
Kagatang na ko.
Naudimot niya. Oh, may daanan dito. Daanan. Let's go, let's go. Awanan. Ajay pa nakamurdong na. Adun sawad dito ah. Namaymayat pa eh.
Yung ba?
Drill oh, mga idol. Kaya lang walang saksakan. Drill.
Di sini.
May speaker oh, Bluetooth speaker.
Shield dito.
Mga damit karamihan dito. Mga damit. Ito na yung pinakadulo. Pinakadulo. Meron pa rin. Sisha. May sipin eh. Monitor. Ito naman, dito tayo sa may ano, basag-basag na gadget. Ito yan nakachamba. iPad oh. iPad na basag. Ay, relo. Dito makachamba ka rin dito ng mga relong ganito. Mga rado. Ito. Rolex. Rolex mga idol. Ayan, magaan. Yung mga ano, vape. Use na vape.
Top mo na yun.
Ha?
Top mo.
Use na vape oh. Ito may Rolex oh. Rolex.
Ito ah, ito.
Ha? Testing mo ah.
Oh, ako sa lagyan na.
<laughs> Magaan eh, no? Ito, laptop naman. Ah, laptop. Toshiba.
بردان برد ها؟ في وين انت ما في شوف؟
Shih Tzu.
شوف، شوف، شوف.
ها؟
شوف، شوف. شوف. شيل صورة جوال.
جوال.
شيل صورة جوال.
Ano boy, may nakasunodaan ka?
سوق، ما في سوق.
Kaya magaan, no? Naglagaan.
Lagyan na natin.
بحر. والله. اشتري ذهب، كله يمشي بحر.
Kayo nga dyan. Pang ano, pang sungrod. Yan na yung dulo niya, guys. Daming tao ngayon dito. Ayun, hanggang dito na lamang mga idol, mga boss. Ah, meron pa pala dito. Mga ano naman, oh. Sangkalan.
Palangga.
5 riyal siguro yan. Mga ano, lagyan ng mga gulay-gulay. Ito naman na kayo. Wala yung mga tropa natin. Doon sila sa ibang ano. Tara, let's go. Thank you, thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Bye, guys.